Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito naman ang papalitan natin, Mindor. You know. Papalitan. Di naman sira. <laughs> Maraming pera. Ito yung pamalit guys. Worth 6,000 plus. You know. Madali lang magpalit niyan kasi may nakakabit na. May naka-install na. Susundan na lang eh. Pagkamahal pala ira eh. Isang set eh. Isang set pala. Isang set pala ito. Yun oh. Yan, mabilis lang naman to. Ayan guys, babaklasin na natin ang luma. Ganon pagpaupahan guys. Pagpaupahan kahit hindi pa sira ay papalitan. Dahil pwede sama access. Kasi nga na ano, pwedeng maduplikitan yung susi na hawak ng nangungupahan. Yun o, tanggal na. Mabilis pas alas 5. Yun o. Ito na guys, tanggal na kaagad oh. Bungkag na kaagad. Yun o. Yan lang pala. Cross. Cross yung ano niya. 1-0. Yan guys. Ngayon, susubok naman natin ang susi. Asan na ba ang susi dito? Uy, yun. Yung key. Dilaw. Yun o. Akala ko di masusian. <laughs> <laughs> Sabi ganun. Akala ko di masusian. Yan, ano na siya, di na siya ano? Di na siya deadlock. Bolt lock na lang siya. Ayan o, pwede pagpasok mo, hindi na kailangan na susi. Kamay na lang. Astig, 6,000 plus. Ito, 1. Di ko na halos mapihit yung tornilyo, baka mabali. Gagamitin naman din naman uli yung tinanggal, kaya okay lang. Ito, papakinisin ko na lang to para magmukhang bago. Yan. Ayan. Kondisyon. Yun. Baba na lang. Ito na. Tawag na sila ng kain. Ay, yan na guys. Tapos na. Yun oh. Tapos na, pati ibaba. Okay na, okay pa, alright guys. Dumi ng kamay nung nagkabit. <laughs> Yan, okay na yan. May takip na yung isang tornilyo sa baba. Ngayon, ligpit time. Ligpit time na guys. Kasi gutom na. Tanghali na. Sa ano na lang, kitchen na lang. Sa kusina na lang ang ating i-install. Tapos mga ilaw. Yan, ito na lang. Magligpit. Babalik yung luma dito. Hindi na siro ibahay. Ipasok na lang siro dito. Ganyan na lang. Kailangan kumpleto para i-kabit man ulit. Okay lang. Lagay ang mga tornilyo. Iyan. Yung mga basura ay basura na. Iyo. Kailangan kumpleto pa rin. Eh, para mai-install pa ulit. May kulang na, wala na. Yung basura, basura na. Iyan o.
Yun, mga basura. Yan, pag isa-isa. Yo. Ito. Uy. Kailangan ito. Para di magano. Ah. Hanggang dito na lang guys. Ayun, susiin. Yung pinakahuli. Susiin sa labas. Kung makapasok ba ang may-ari. Yan. Susiin natin. Iyo. Pero may gap kasi ano nito. Yung masyado maluwag yung sa dingding. Yung original niya. Yan. Sobrang laki ng butas. Kaya pag tinulak mo siya, yun pa rin ang nasusunod. May gap yun. May parang naglalaro. Ayun. Okay. Okay, pass. Alright. Hanggang dito na lang guys. Ito na yung karugtong. Edit lang ni host. Bye-bye.